Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Sa dinami-dami nga ng mga babaeng nakarelasyon nito ngang si Don Gustavo ay hindi pa rin talaga mawala-wala sa kanyang isipan hanggang sa ngayon ito ngang si Tinding or sa si Matilde na kahit nga sinuhulan niya ito ng napakalaking halaga at napakaraming pera at nagpakabait na nga itong si uh, Don Gustavo dito nga kay Matilde at ibinalik pa siya sa kanyang pamilya. Ngunit nawalan nga ng saysay ang lahat dahil ni Katiting ay wala ngang pagmamahal na nararamdaman ito ngang si Matilde dito nga kay Don Gustavo, lalo pa't pinagsamantalahan ang kanyang pagkababae kung kaya't ngayon ay ganoon katindi ang galit nga nitong si uh, Matilde kay Don Gustavo. At dito naman ay hinanap-hanap nga nitong si Don Gustavo sa ibang mga babae ang kanyang uh, nararamdaman mula noong iwanan siya nitong ang si Matilde. Kaya't dito nga ay nakilala niya itong si Jacky na isang babaeng bayaran at dito naman ay ginamit ni Matilde nitong si uh, Jacky ang kanyang kagandahan upang tuluyan ngang masilaw sa kanya itong si Don Gustavo, kung kaya't nagtagumpay siya dito at wala ngang kaalam-alam ito ngang si Alberto na ang gagawin pala sa kanya ng kanyang papa na si Don Gustavo ay pipilitin siyang ligawan para nga sa kanyang pagtakbo bilang isang mayor. At dito naman ay nagpatok nga ang kanilang plano kung kaya't dito nga ay pala hindi ganoon kamahal nito ngang si uh, Mayor Alberto itong si Jacky ay dahil lamang pala ito sa sapilitang pinaligawan nito ngang si uh, Don Gustavo itong si Jacky kay uh, Mayor Alberto, kung kaya't ganoon din ang ginawa nga nitong si uh, Jacky ngayon sa kanyang anak na si Miguelito na paliligawan si Fatima upang magtagumpay nga sila sa kanilang mga balak na ngayon nga ay tatakbo bilang isang mayor. Ngunit hindi naman papayag itong si Olivia na sila uli ang uh, magkamit ng kapangyarihan bilang isang mayor, kaya't mismong itong ngang si Olivia ang isang magbubuking sa lahat nga ng sikreto ng mga Guerrero. At dito rin malalaman nito ngang si Mayor Alberto na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin pala na merong relasyon itong ngang si Jacky at ito ngang si Don Gustavo. Kaya pala ganun kainit ang dugo nito ngang si uh, Pilar kay Jacky ay dahil alam niyang may nakaraan nga ang dalawa, kaya't mismong si Mayor Alberto na ang siyang makakahuli sa kataksilan ng dalawa. Kung kaya't guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel Paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!